Umaga mga kaibigan. Andito tayo ngayon sa harapan po ng Parang Municipal Police Station kung saan ay ibinababa kasalukuyan itong sandamakmak na smuggler na sigarilyo na nasabat po ng ating pong mga operatiba. Parang Municipal Police Station sa Regional Mobile Force Battalion 14 at yung ating first PMFC Maguindanao del Norte PPO. Itong sandamakmak na sigarilyo na ito sa pangunguna ni Police Lieutenant Colonel Sir Erwin Tabora ay ito nga po nakuha itong isang wing van truck na ito na lulan itong napakaraming sigarilyo. Ito ay bago lang natin ito nakita mga kaibigan dahil Green Hills ang brand nitong sigarilyo na ito. Bukod pa doon sa loob ng wing van natin ay ito pa oh, tambak-tambak ito mga kasama ng karton-karton ito, kung bulto-bultuhan ito na sigarilyo na nasabat po ng ating mga otoridad.